Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion ngayon itong post ni Ang Balita Ngayon kung saan kumpirmado na na nakiusap si Speaker Martin Romualdez sa mga House leaders kahapon at sinabi niya nang magbibitiw siya, kailang ito may apan. Ano yung apan? May question mark. Best friend pala niya, BFF niya yung kapalit. Kinampanya pa niya. Nakiusap pa siyang botohan siya. Ano ba yan? Oh, BFF ni Romualdez ang ipapalit. Yan ang title ng post eh. Sa gitna ng kanyang desisyon na bumaba sa pwesto, nakiusap umano si Speaker Martin Romualdez sa mga kapwa mambabatas na iboto ang umanong matalik na kaibigan na si Deputy Speaker Faustino Bojie Dy III bilang kapalit. Kinumpirma ni House Deputy Speaker at Antipolo Representative Ronaldo Puno na kahapon ay nagpatawag si Romualdez ng pagpupulong kasama ang mga lider ng partido upang ipahayag ang kanyang intensyon. Oh, sabi ni Congressman Puno, kahapon ipinatawag kami ng ating Speaker Martin Romualdez at sinabihan niya kami na balak na niyang magbitiw sa kanyang pwesto ngayong araw na ito. Ngayon, sa parehong pagpupulong, malinaw ang pakiusap ni Romualdez na suportahan ang kanyang kaibigang si Dy. And then, sabi niya ni Congressman Puno, and then inirekomenda niya sa mga party leaders na kung pwede iboto namin si Deputy Speaker Bojie Dy at tulungan siya, yung rekomendado ni Speaker Martin para sa epektibong pamamahala ng ating Kamara. Dito na tayo nagka sayang. Ayon kay Puno, matagal nang iniisip ni Romualdez ang pagbibitiw upang harapin ang mga paratang kaugnay ng flood control scandal. This is a voluntary thing sa panig ni Speaker Martin. Ang sabi niya, ang dapat siguro ay step aside, haharapin ko itong mga paratang na ito.
Paliwanag pa ni Puno, ayaw ni Romualdez ng leave of absence dahil baka isipin raw ng publiko na babalik pa siya. Kaya tuluyan na raw nitong paninindigan ang pagbibitiw kasabay ng pakiusap na ang kanyang umanong matalik na kaibigan na si D ang suportahan ng Kamara. So yan po ang litrato ni Congressman D. Nakalit, naka ano. I don't know sa inyo. Kung maganda ba ang dating sa inyo yung ikakampanya niya yung matalik niyang kaibigan. To me, opinion ko lang ito, it's not good. Kung talagang ano sana ba, gusto niya na magkaroon ng change, gusto yung alis na lang siya. Okay, alis na ako. Kayo na ang bahala kung sino ang botohan yung Speaker of the House. O, di, walang bahid. Kasi ngayon, aalis siya, kailangan ilalagay ay kaibigan niya, ikinampanya pa niya, eh di ba magkakaroon ng utang na loob itong bagong speaker? Yun lang ang aking punto. Kaya, anyway, tingnan natin mamaya kung sino ang ihahalal. Tatlo yung napapabalita. Ayan, Congressman D, Congressman Garcia, Congressman Albee Benitez. Kaya lang, according to bali-balita, parang itong si Congressman D ang malakas kasi nga, yun ang inirekomenda ng speaker. Ay, nako. Again, kung ako ang pipiliin, sa tatlong yan, gusto ko si Congressman Albee Benitez. May ano ito, may paninindigan. Sa mga pronouncements niya, may balls. Katulad din siya ni Congressman Toby Tiangco. So ngayon, parang out of the picture na si Toby Tiangco. So, pagdasal natin, walang imposible. Congressman Albee Benitez ang papalit. Ayun, Benitez. Kasi kung ito rin best friend, eh, nakakaduda pa rin.
Mga mamayang hapon, malalaman natin kung sino ang matutuloy. Okay. <laughs> So, good luck sa new journey ng ating speaker kasi alis na. Haharapin daw niya ang ano eh. Haharapin niya ang flood control probe. Sabi ng Pangulo, hindi sila sasantuhin. Silang dalawa ni Zaldy Co. Ito, may tiwala ako sa komisyon ha. Mayor Magalong, yung tatlo pang member, may tiwala ko. Kailang, napakalaki yung challenge nila. Paano nila ma-prove yung connection ni Speaker Romualdez and Congressman Zaldy Co sa anomaly alleged. Sana may kakanta na mga, marami pang kakanta na mga DPWH officials and contractors. Yung kakanta na mayroong resibo. Kasi kung kakanta lang, kagaya yung pagkanta ni na Discaya, mahina yon. Hindi yon mapapatunayan sa korte. Sana may resibo, may ano. Yan ang challenge kay Mayor Magalong. Kaya natutuwa ako at nandyan si Mayor Magalong. Sana nga mayroong link na magpupuntirya kay Zaldy Co at Martin Romualdez. Otherwise, wala. Ligtas pa rin sila. Kaya lang, may ano tayo, tatlong korte tayo eh. Yung court of law, yan, mahirap. Court of public opinion. Sa tingin ko, perception, wala na. Talo na sila sa court of public opinion. Ang mas mataas na court, Court of Justice ng Panginoon. Hindi sila makakatakas doon kasi kitang-kita ng Diyos yung ginagawa nila. Pagdating natin doon sa taas, haharap tayo sa hukuman ng Diyos. You can never say, "Wala, wala akong ginawa." Papakita ng Diyos, may CCTV camera bawat buhay natin. Yung ginawa natin sa tago will be guilty before God. Kaya lang, tayo na naniniwala kay Panginoong Hesus, yung kanyang gospel, we will be <laughs> judged acquitted. Kahit guilty tayo, kaya lang acquitted pa rin. Bakit? Kinuha na ni Panginoong Hesus ang ating punishment. Yung kanyang death and resurrection on the cross has paid it all. Kaya, yun, that's the good news of our Lord Jesus Christ na we can, <coughs> tayong naniwala, tagasunod sa Kanya, we can all go back to heaven dahil napatawad ng ating kasalanan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon.
Ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mag-atop na gyud sa balay ni Ante. So lipay kaayo ang nagtabang sa iyaha nga makabalay na si Ante. Tungod kay balo si Ante, gitabangan ra siya. Kabalay na gyud si Ante.
Sandayungan niyo da diya.
Lalima man ni.